Sa digmaan sa Ukraine, parehong Russia at Ukraine ay umaasa sa tulong ng mga kaalyado nila. Para sa Ukraine, suportado ito ng maraming kasangga sa kanluran na nagbigay ng bilyong dolyar na tulong militar. Para sa Russia, ibig sabihin nito ay kumapit sa kahit sinong posibleng kakampi, kahit malagay pa sila sa utang na loob sa hinaharap. O kaya naman ay magalit ng husto ang mga kakampi na iyon at tuluyang umalis. Hulaan mo kung ano ang kakagaganap lang. Dalawa sa mga dating kakampi ay wala na. Napahiya si Vladimir Putin dahil lumayo na ang Armenia at nakatingin na sa kanluran ang Azerbaijan. Tinalikuran ang Russia para sa United States. At maniwala ka, masasaktan talaga ang leader ng Russia sa paghihiwalay na ito. Bakit? Dahil matagal nang pinaglalaban-laban ng Russia ang dalawang bansang ito, kaya ang tanging dapat sisihin ni Putin sa pagkawala nila ay ang sarili niya. Noong Agosto 21, iniulat ng Euromaidan Press na malapit nang pumirma ng kasunduan ang Armenia at Azerbaijan. Hindi ito pangkaraniwang kasunduan. Hindi ito tungkol sa kalakalan o militar na alyansa. Ang kasunduang ito ay ukol sa paglikha ng kapayapaan sa pagitan ng dalawang bansang 3 dekada nang naglalaban. Kung mapagtibay ang kasunduan, matatapos na ang matinding alitan sa hangganan na matagal nang nagpapadali sa pagmamanipula ng Russia sa dalawang bansa. Masama ito para kay Putin, ang leader ng Russia na mahilig ituring ang sarili bilang bihasang manipulator. Sa geopolitika, hinaharap ni Putin ang Armenia na kumakalas at Azerbaijan na pumapanig sa kanluran, na dating kaalyado ng Russia, at nawawala sila sa kanya dahil parehong pinag-aralan ng dalawang bansang iyon ang kanilang mga problema at napagkasunduan na ang Russia ang nasa likod ng lahat. Para maintindihan ang naging konklusyon ng dalawang bansang ito, balikan natin ng mabilis ang masalimuot na kasaysayan kamakailan ng Armenia, Azerbaijan at Russia. Sa nakalipas na 30 taon, sinubukan ng Russia ang lahat ng papel sa pakikitungo sa dalawang bansang ito. Nagsilbi itong tagapamayapa, tagabenta ng armas, tagapamagitan, at pananakot para mapanatiling kontrolado ng Russia ang dalawang dating Soviet Union na bansa. Mahalaga ang papel ng Nagorno-Karabakh sa pagsisikap ng Russia na kontrolin ang dalawang bansang ito. Sabi ng Council on Foreign Relations, noong maging Soviet Oblast ito noong 1923, 95% ng populasyon doon ay etnikong Armenian. At ito ay naging parang pulbura ng sigalot sa pagitan ng Armenia at Azerbaijan mula nang mabuwag ang Soviet Union. Paulit-ulit nang tinangkang lutasin ng Rusya ang issue sa Nagorno-Karabakh. Palaging iniisip kung paano sila makikinabang. Halimbawa, Namagitan ang Russia sa tigil putukan ng Armenia at Azerbaijan noong 1994 na nagtapos sa 6 na taong unang digmaan sa Karabakh at nag-iwan sa Nagorno-Karabakh bilang de facto na hindi kinikilalang entidad na umaasa sa Armenia. Ang Armenia bilang kaalyado ng Russia ay labis na umaasa sa mabuting relasyon sa Moscow. Nagtagal ang tigil putukan na iyon hanggang Setyembre 2020 kahit na may mga paminsan-minsang sagupaan. Sumiklab ang labanan. Sinubukan ang negosasyon at nabigo ang tigil putukan sa mga sumunod na buwan. Muling nakialam ang Russia noong Nobyembre 2020 sa pamamagitan ng pagbuo ng isang bagong kasunduan kung saan maglilingkod ang mga peacekeeper ng Russia sa isang bagong bahagi ng lupa na tinawag na Lachin Corridor. Ayos na ang lahat para sa Russia noong panahong iyon. Nagtagumpay silang maipasok ang mga sundalo sa lupa na naghihiwalay sa dalawang bansang nais nilang kontrolin. Kung pipiliin ng mga bansang iyon na maging mas dependent sa Russia, ayos lang iyon. Malamang na kinikilig si Putin sa tuwa. Sino ang nakakaalam? Baka balang araw isa o parehong Azerbaijan at Armenia ay gustong sumali sa Russian Federation para maresolba ang kanilang mga problema. Mas sinuportahan ng Russia ang Armenia sa dalawang bansa. Ayon sa ulat ng Acquired Immunodeficiency Syndrome Media, noong Agosto 21 ipinagkaloob ng Russia ang tagumpay sa Armenia nang ito ang namagitan sa unang tigil putukan noong dekada 90. Sa nakalipas na dekada, pinalakas ng Russia ang Armenia sa pagsuporta sa mga ambisyon nitong militar. Pagsapit ng 1998, nagpadala na ang Russia ng armas na nagkakahalaga ng dolyar 1 bilyon sa Armenia na nagpawalang bisa sa mga pagsisikap ng Azerbaijan na makamit ang patas na kapayapaan. Walang magawa ang Azerbaijan dito. Kasabay nito, nagbenta ang Russia ng armas sa Azerbaijan at pinalalim ang ugnayan nila. Kaya pabago-bago ang relasyon nila. Tulad ng nabanggit ng Carnegie Endowment noong Mayo 2024 lang. Mahalagang kapartner ng Russia ang Azerbaijan sa pag-export ng enerhiya at bilang transport corridor patungong Iran. Hindi magtatagal ang ganitong paglalaro sa magkabilang panig at nauwi ito sa rehiyon ng Nagorno-Karabakh na ginagamit ng Russia para kontrolin ang Armenian-Azerbaijan. Sa dulo, sumabog din iyon kay Putin. Sumiklab ang labanan sa rehiyon noong huling bahagi ng 2023 at halos wala namang ginawa ang mga peacekeeper ng Russia na naroon pa rin para pigilan ito. Nabawi ng Azerbaijan ang Nagorno-Karabakh noong Setyembre 2023 habang hindi nakialam ang peacekeeper ng Russia. Matapos ipahiwatig ng Armenia noong Mayo 2023 Na kikilalanin nito ang teritorial na integridad ng Azerbaijan, kabilang ang Nagorno-Karabakh, basta't may kasiguraduhan sa mga karapatan. Sabi ng The Washington Post, ito ay malaking kabiguan sa papel ng Russia bilang peacekeeper at pagtalikod sa Armenia. Dahil sa digmaan sa Ukraine, hindi makapagpadala ng tropa ang Russia laban sa mga pag-atake ng Azerbaijan. Kaya noong 2023, ang pagsuko ay natutok lang sa Nagorno-Karabakh. Ibinalik ng Armenia sa Azerbaijan ang apat na nayon sa hangganan noong Abril-Mayo 2024 sa negosasyon. Kaya napatanong ang Armenia, nasaan ang kanilang kaalyadong Russia? Wala ang Russia, hindi lang dahil sa digmaan sa Ukraine, kundi dahil ayaw nitong magalit ang Azerbaijan na mahalaga ang suporta sa enerhiya at Iran. Naiwang parang walang kakampi ang Armenia, at ang pinakamagandang maaasahan ni Putin ay bagong kaayusan sa Caucasus, kung saan posibleng makakuha ng bahagi ang Russia. Masaya si Putin na makita ang dalawang panig na winawasak ang isa't isa, kaya't magagamit niya ang impluwensya ng Russia at mailalagay ang sarili bilang tagapagligtas ng dalawa. Halos 2 taon matapos, muling sumiklab ang Nagorno-Karabakh na parang kahon ng posporo. Parehong lumaban ang Armenia at Azerbaijan at pagkatapos ay tila nagkasundo na kailangan nilang humanap ng paraan upang magkaroon ng kapayapaan. Mahalaga, hindi dapat isama ang Russia sa kapayapaan. Dito papasok ang kasunduan. Malapit nang pumirma ang Armenia at Azerbaijan. Nagsimula ang kasunduan noong Hulyo 10 nang nagkita ang punong ministro ng Armenia na Nikol Pashinyan at Pangulo ng Azerbaijan na Ilham Aliyev sa Abu Dhabi. Malapit nang magkasundo ang dalawang leader doon, ngunit may ilang sagabal na naging dahilan kaya hindi ito natuloy. Gayunpaman, nabuksan na ang pag-uusap. Sa artikulo noong Hulyo 25, sinabi ng pag-uusap na naghahanda ang Armenia at Azerbaijan sa malaking pagbabago sa relasyon nila, na hindi kailanman papayagan ng Russia. Kahit noong Hulyo 25, naniniwala pa rin ang outlet na dapat isali ang Russia sa anumang kasunduan ng dalawang bansa. Sa kaso ng Armenia at Azerbaijan, ang mga ugnayang pang-ekonomiya, koneksyon sa transportasyon at ugnayang pantao ay mas pumapabor pa rin sa relasyon sa Russia. Ayon sa outlet, posibleng maayos ang pansamantalang alitan sa politika kung magpapakita ng sapat na kakayahan bilang estadista ang tatlong leader. Ang ikatlong leader sa equation na ito ay si Putin. Binanggit din sa usapan na naging malapit na katuwang sa kalakalan ng Russia ang Armenia at Azerbaijan sa buong digmaan sa Ukraine. Pareho rin silang umaasa sa kita mula sa remittance ng kanilang mga kababayan na naninirahan sa Russia. Ang remittance ay ang perang ipinapadala ng migranteng manggagawa sa kanilang pamilya.
Parehong Armenian at Azerbaijani na mamamayan ang nakakatulong sa ekonomiya ng bansa gamit ang perang kinikita nila sa Russia. Kaya kahit noong huling bahagi ng nakaraang buwan, tila lahat ng daan ay patungo pa rin kay Putin. Pero nakahanap ng ibang ruta ang Armenia at Azerbaijan. Imbes na umasa sa Russia, na naghahasik ng alitan at nag-aabang ng pagkakataon para palakasin ang impluwensya nito, nakahanap ang dalawang bansa ng ibang bansa na tutulong mamagitan para sa kapayapaan nila. At nagkataon na ito ang huling bansa na gugustuhin ni Putin, ang Estados Unidos. Noong Agosto 9, iniulat ng The Guardian na pumirma ng kasunduan sa kapayapaan sa White House ang mga lider ng Armenia at Azerbaijan. Ang kasunduang iyon ay pinamagitan ng United States at mahalaga ang papel ni Pangulong Donald Trump. Napakahalaga nga ng papel niya. Kaya't ang bagong trade corridor na nilikha bilang bahagi ng kasunduan ay tila ipapangalan pa raw sa Amerikanong Pangulo. "Hindi ko ito hiningi," sabi ni Trump. Pero nung lumabas ang balita, sinabi niyang malaking karangalan ito para sa akin. Pinuri ng European Union at European Commission ang kasunduan at iginiit na dapat itong agarang ratipikahan para masimulan na ang proseso ng normalisasyon ng dalawang bansa. Hindi masyadong masaya ang Iran kahit tinanggap nito ang balitang kapayapaan. Ayon sa The Guardian, nagbabala rin ito laban sa pakikialam ng ibang mga dayuhang bansa sa kasunduan. Gusto ng Iran na makisali, ngunit hindi ito kasali. Mas nakikinabang ang mga bansang kanluranin sa kapayapaang ito kaysa sa Iran, na noon ay ginamit ang kontrol ng Russia sa dalawang bansang ito para kumita. Para naman kay Putin, naiwang wala siyang magawa. Ayon sa The Guardian, ang kasunduang pinirmahan ng Armenia at Azerbaijan, na parehong dating Soviet Republic, ay isang geopolitical na dagok sa dati nilang imperial na amo, Russia. Sa 4 na dekadang labanan, naging tagapamagitan ng Moscow para palawakin ang impluwensya nito sa South Caucasus. Mabilis humina ang impluwensya nito matapos ang malawakang pananakop sa Ukraine noong Pebrero 2022. Muling nabalikan si Putin ng kanyang kagustuhan sa digmaan na hindi naman kailangan. Nagbigay ng balangkas ang Euromaidan Press tungkol sa bagong kasunduang pangkapayapaan. Makikilala ang Armenia at Azerbaijan sa soberanya ng bawat isa, kasabay ng pag-atras sa mga teritoriyal na pag-aangkin. Sanhi ito ng maraming problema sa mga nagdaang dekada. Itatakda ang mga hangganan, kahit di pa malinaw kung sino ang makakakuha ng alin, at gagawing demilitarisado ang hangganan para maiwasan ang tensyon. Pero marahil ang pinakamahalaga sa lahat ay ang kasunduan tungkol sa paglikha ng bagong trade corridor na nabanggit kanina. Ayon sa Euromaidan Press, ang strip ng lupa ay tatawaging Zangezur Corridor.
Nasalungat naman sa ulat ng The Guardian. Iyan ang ruta ni Trump para sa pandaigdigang kapayapaan at kasaganaan. Hindi mahalaga ang pangalan, kundi ang kinakatawan ng corridor. Magkakaroon ang Azerbaijan ng direktang daan patungong Nakhchivan, ang kanilang exclave na matagal nang mahirap marating dahil sa alitan nila sa Armenia. At sa panig ng Amerika sa kasunduan, nagkataon lang na nabigyan ang Amerika ng karapatang paunlarin ang trade corridor na iyon. Panibagong dagok kay Putin sa Caucasus. Siguradong tututol ang Iran sa pakikialam ng Amerika. Noong Hulyo 22 iniulat ng Radio Free Europe, Radio Liberty o Radio Free Europe, Radio Liberty ang unang pagtalakay sa mga kondisyon ng bagong kasunduang pangkapayapaan. Ayon sa Radio Free Europe slash Radio Liberty, ang bagong koridor ay tumatama sa pinakaugat ng estratehikong kalkulasyon ng Iran. Ibig sabihin, wala nang rutang lupa ang Iran papuntang South Caucasus sa Armenia. Kaya napipilitan itong umasa sa ibang dayuhang aktor at Azerbaijan. Malabong tulungan ng huli ang Iran dahil sa koneksyon nito sa Russia. Maaaring mainis ang ilang tao sa Iran dahil sa kasunduang ito laban sa layunin ng Russia. Tungkol sa United States at bagong eksklusibidad ng pag-unlad nila, malamang makita natin ito. Makakatanggap sila ng malaking bayad para sa pagkonekta ng bagong koridor sa ilang highway at rails, kabilang ang nag-uugnay sa Azerbaijan at Turkey. Ang pagtatayo ng imprastrukturang iyon ay nagpapalakas ng impluwensya ng Amerika sa dalawang bansang dating nasa ilalim ng Soviet. Parang maliit na kutsilyong tumusok sa tagiliran ni Putin. Sa madaling sabi, nabaligtad lahat ng plano ni Putin at ng kanyang mga kaalyado para sa Armenia at Azerbaijan. Inaasahan ng leader ng Russia na matapos muna ang pinakabagong labanan bago muling maibalik ang Russia bilang bansang sandigan ng dalawa. Sa halip, ang pag-aatubili niyang makialam ay nagbigay daan para makapasok ang United States. Sa isang digmaan sa Ukraine, dalawang bansa na ang nawala kay Putin. Babanggitin natin ang ironiyang yan mamaya. Pero una, mag-focus tayo sa kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa Russia. Simulan natin sa Armenia. Ayon sa Euromaidan Press, ang bagong kasunduang pangkapayapaan ay tuluyang nagpatapos sa pag-asa nila sa Russia para sa seguridad. Naubos na ang pag-asa nila matapos ang debacle sa Nagorno-Karabakh nang talikuran ng Russia ang kaalyado nito. Ngayon, wala nang chance si Putin na muling makuha ang tiwala ng Armenia. Ang pagkakaroon ng Estados Unidos ng karapatan sa pagpapaunlad ng bagong trade corridor na nililikha ay nangangahulugan din na taglay na ng Armenia ang lahat ng kinakailangang garantiya sa seguridad. Ayon din sa ulat, ang pangunahing takot ng Armenia ay baka samantalahin ng mga dayuhang puwersa Ang kahinaan ng Russia sa Nagorno-Karabakh. Ganyan din ang nangyari sa Syria nang bumagsak sa kapangyarihan si Bashar al-Assad at tumakas, habang winasak ng mga rebelde ang kanyang base ng kapangyarihan sa loob lamang ng ilang linggo. Mas kailangan ng Armenia ng mas mapagkakatiwalaang tao kaysa kay Putin, na naging pabaya sa mga alalahanin ng Russia dahil sa digmaan sa Ukraine. Ikinumpara ng The Moscow Times ang sitwasyon ng Armenia sa paghihiwalay nito sa Russia. Ayon sa artikulo noong Hunyo 9 na wala nang magawa si Putin para pigilan ito. Nabali ang tiwala ng iwan ng Russia ang Armenia na mag-isa sa Nagorno-Karabakh. Wala nang balikan mula roon o noong 2021 at 2022 nang bigong protektahan ng Russia ang Armenia laban sa pagsalakay ng Azerbaijan na nagresulta sa pagkasawi ng daan-daang sundalong Armenian. Hindi ito paghihiwalay. Parang protection racket lang ng Russia na pumalpak. Natural lang na maghanap ang Armenia ng ibang tagapagtanggol. Ang kapayapaan at matatag na relasyon sa United States ay nagbibigay ng kinakailangang proteksyon. Para sa Azerbaijan, nagpapakita ang bagong kasunduan ng paglayo mula sa Russia. Matagal na niya itong tinatangkang makamit, kahit na may pag-export ng enerhiya at ugnayan sa Iran na nabanggit sa video. May ilang dahilan ang pambansang interes kung bakit kailangan ang pagbabagong iyon. Pinalalalim ng Azerbaijan ang ugnayan sa European Union habang pinupunan ang puwang na iniwan ng Europa dahil sa paglayo nito sa Russia para sa enerhiya. Nang magsimula ang digmaan sa Ukraine, nagsimulang bumuo ng mahahalagang ugnayan ang Azerbaijan at naging banta sa kanila ang Russia. Isa pang dahilan, ayon sa parehong ulat, ay hindi talaga kinilala ng Russia ang Azerbaijan bilang isang soberanong estado. Tinrato pa rin nito ang bansa na parang isa lamang puppet state na nasa ilalim pa rin ng hindi direktang pamumuno ng mga Soviet na amo nito. Dahil sa kakulangan ng paggalang ng Russia sa mga hangganan at masamang pagtrato, lalo pang nais ng Azerbaijan na lumayo sa Moscow. Binagsak din ng Russia ang mga eroplanong Azerbaijani noon, ayon sa Euromaidan Press. Tinamaan ng mga misil ang paligid ng embahada ng Azerbaijan sa Kiev, dahilan para mas lumayo at pumanig sa kanluran. Sa bagong kasunduang pangkapayapaan, nagkaroon ng kapayapaan sa Armenia at ligtas na rutang pangkalakalan, pati mas direktang ugnayan sa Turkey at mga kaalyado ng Azerbaijan. Hindi na nakakagulat na tinanggal ng dalawang bansa ang Russia sa kasunduang pangkapayapaan. Sa puntong ito, panalo ang bagong kasunduan para sa magkabilang panig at malaking talo ito para sa Russia na bumabalik sa nabanggit na kabalintunaan. Kung hindi sinimulan ni Putin ang digmaan sa Ukraine, hindi sana napabayaan ng leader ng Russia ang Armenia. Mas magiging handa ang Russia na ipagtanggol ang kaalyado kung umatake ang Azerbaijan. Sa ganito, posibleng tumagal ang relasyon ng dekada. Ironiya, Sa pagsikap ni Putin na ibalik ang Ukraine sa Soviet Union, nawala pa sa kanya ang dalawang bansang dating kontrolado niya. Ang sobrang panghihimasok ni Putin ang nagtulak sa Armenia at Azerbaijan na mapalapit sa kanluran. Layunin niya ring pigilan ang impluwensya ng kanluran sa silangang Europa. Hindi ba? Isa yan sa pangunahing dahilan ni Putin sa pagsimula ng digmaan sa Ukraine. Isa itong malaking pagkakamali sa kalkulasyon ng leader ng Russia dahil lalo pang lumuwag ang kontrol niya sa dating Soviet bloc. Mas malala pa, para kay Putin, trend ito na lumalabas sa lahat ng lugar na malaki ang impluwensya ng Russia kamakailan. Nawala na sa Russia ang Syria, gaya ng nabanggit na. Noon pang Enero 2023, iniulat ng tagasalin na sinusubukan ng Armenia, Kyrgyzstan, Tajikistan at Kazakhstan na maging neutral o lumayo sa impluwensya ng Moscow. Lahat ito ay dahil sa digmaan sa Ukraine. Ang prestihiyong dating kaakibat ng pagiging kaalyado ng Russia ay nawala na. At lahat ito ay dahil sa digmaan sa Ukraine. Sapagkat hindi lang naman ang kawalan ng kakayahan ng Russia na magbigay ng direktang garantiya sa seguridad na ipinangako nito sa mga bansang tulad ng Armenia. Isipin mo ang bansa na impluwensyado na ng Federasyon ng Russia bago pa man ang pananakop ni Putin. Bago Pebrero 2022, kampante ang bansa dahil isa sa pinakamalakas ang militar ng Russia sa mundo. United States at China lang ang kayang lumaban dito ng harapan. Kaya matibay talaga ang garantiya ng Russia. Pagkatapos ay nangyari ang pananakop sa Ukraine at sa halip na matapos ito sa loob ng ilang araw, gaya ng inakala ni Putin, naipit ang Russia sa matagal na digmaan na ikinamatay ng mahigit 1 milyong sundalo. Walang duda, papel na tigre lang ang Russia. Gusto mo pa bang sumama sa kanila matapos mong makita yon? Malamang hindi. At iyan ang pananaw na tinatanggap na ngayon ng maraming bansa na dating nasa ilalim ng impluwensya ng Russia. May mga kaalyado pa rin ang Russia tulad ng Iran, North Korea at China. Pero pansamantala lang. At may kapalit ang ugnayan nila. Lahat ng tatlo ay nagbibigay sa Russia ng kailangan nito, tulad ng armas, at halos siguradong hihingi sila ng pabor kung ang digmaan sa Ukraine ay mauuwi sa panig ng Russia sa huli. Kahit sa matibay na kaalyado ng Russia, humihina na ang impluwensya ni Putin. Araw-araw, lumalala ang masamang reputasyon ng Russia sa buong mundo. Ang kapayapaan ng Armenia at Azerbaijan ay panibagong dagok sa impluwensya ni Putin. Ang tanging paalala sa lahat ng ito ay napirmahan na ang kasunduang pangkapayapaan, ngunit hindi pa ito nararatipikahan. Gayunpaman, kailangan ng isang inabay na talagang hindi kapani-paniwala para mabigo ang kasunduang iyon sa puntong ito, lalo na't may pakikialam ang United States. Opisyal nang tinalikuran si Putin. Wala na siyang magagawa kundi tanggapin na hindi na kaakit-akit na kapartner ang Russia gaya ng dati.
Gayunpaman, may isa pang kaalyado ang Russia na palaging tutugon kapag tinawag ni Putin. Ang kaalyadong iyon ay ang Belarus. May nangyayaring madilim sa bansang iyon ngayon, habang nagpapadala ang Russia ng mga misil sa hangganan ng NATO. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang pagsusuri tungkol sa mga bagong kaganapan sa geopolitics.